Ibaba mo yung ano? Yung da-
So, ayan po guys, no, uh, si Alma Sumanda po ay sumama po, ay siya po yung nagbigay po ng tulong po sa uh, yung magtatay po ng papi. Ayan po yung papi po. Oh. Ayun. So, yung tatay po, yung tatay po ng papi ay hinihintay po natin kasi nga mag-abot po ng tulong para sa kanila. So, ayan nga po, uh, hinintay po natin yung, uh, hinintay po natin yung, uh, yung papa ng papa ng papi kasi nga may nag-abot po ng tulong. Ah, sana nga po, ah, mabigay natin sila ng kariton, ng maninong kariton para tulugan po nila ng mag-ama, no? Ayan, salamat po. Salamat. So, ayan nga po, no, ah, marami pong salamat po sa nagbigay pero ayaw po niya magpakilala kay ma'am.
Ma'am.
Ma'am, ah, babae po sa nagpapadala po sa sa may-ari po ng papi.
Anonymous.
So, ayan nga po. Ngayon, ito po yung kanya pong anak.
Ano, wala kang pagsasabihin. Kasi.
Mga mga eh, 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 eh. Hinintay po natin yung kanya pong papa, no. Siguro po ay naghanap po siguro ng pagkain. Dito po sa tutulog, oh. Dito sa tutulog. Sana kung sino po may gustong tumulong, ah, magbigay man lang ng karit, kahit man lang kariton. Kahit man lang sana kariton, no, magbigay lang magbigay ng kariton. Kahit nga po. So, ayan po guys, no, nandito po tayo sa ah, kay natatay, yung may-ari po ng aso, yung nagtutulak po ng kariton na pinapayungan po niya yung kanyang alaga. Ah, nagbigay, mayroon po nagbigay po ng tulong ah, kay si ma'am, si ma'am na hindi po nagpapakilala po, no. So, nagbigay po sila ng banik, banik. At saka yung, at saka po yung lona, ayan po yung lona para sa kanila po, no. At saka yung kumot, may kumot po sila dito, ayan po guys. May kumot at saka konting, at saka konting grocery po mga guys, no.
Isipit.
Ayan.
Ingat.
Konti. Mm, ayan po. At saka mga dilata, uh, may paabot po sa kanila po ng tulong uh, na ayaw na magpapakilala po.
Ayaw ang makilala.
Uh, hindi ko alam kung sino pangalan. Basta yun nga lang po. Nagbigay po sa ng trapal, uh, grocery, banig, at, at saka yung kumot. Ayan, may kumot po sila po mga guys. Ayan. Ah, uh, maraming, uh, maraming, maraming, maraming salamat po sa nag-abot po ng tulong. Uh, kung sino pong gusto, kung sino pong uh, gustong tumulong po dito, uh, nandyan po ang ating pong uh, GCash number.
Ayaw magpakilala. Yup, hindi pwede ito.
Ayan po. Maraming maraming salamat po. Okay, guys.